Good morning mga master! For today's vlog mga master ay uh, may pupuntahan tayo. Uh, itong ating motor, palalagyan natin ng ano, ng washer yung kanyang ano, yung kanyang tawag doon, yung kanyang rear sprocket kasi kumakalog-kalog mga no. Uh, kailangan lang natin ng palagyan ng ano, ng washer na bahala na doon mamaya kung anong kapal ng washer nilalagay nat papalagay natin. Kasi nagpunta ko doon sa isang shop, ang sinuggest sa akin ay ipa steel bushing ko raw. Eh may napanood ako sa ano, sa vlog ng uh, tutorial sa YouTube na hindi naman kailangan na i-steel bushing o lagyan ng steel bushing yung sprocket na yon, dahil maaari naman na lagyan na uh, remedyohan lang na lagyan ng washer yung apat na tornilyo ng rear sprocket kasi naalog. Ay, papakita ko sa inyo mga master. Ito. Ang ilalim niyan, dito sa ilalim, di, di kita. Ayan, yan, yan. Sa ilalim na yan, mga tornilyo na yan, ay uh, ano na siya. Uh, uh, kumbaga kawang na siya. May clearance. Kaya naalog-alog ito. Oh, di ngayon, nilagyan ko lang yan ng kawad. Nilagyan ko ng kawad. Ayan, nilagay natin na kawad, oh. Kung mapapansin nyo, yan, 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 yan. Yan, oh, yan. Nilagyan ko sa labas ng kawad. Meron pa nga isa, dalawang kawad ang nilagay ko ito isa. Yan. Yan, oh. Oh. Yan mga master, oh. Yan, oh. Kawad yan. Ngayon, papatanggal natin yan at papalagyan na lang natin ng washer doon sa loob. Apat na washer. Eh, kailangan matibay. Kasi pag naalog-alog, baka kung ano mangyari, maging abala sa biyahe natin. Kaya handa na natin yung ating mga yung ating sasakyan, yung ating motor na gagamitin papuntang Samar. Oh, nitong ano, mga basta December tayo ay mag uh, sa Samar. So, yan. Bago ng gulong natin mga master pala. Oh, yan, bago yan. Ang gulong natin ay ang size nito ay uh, ninety eighty by seventeen yung ating huli. Yung harap naman natin mga master ay eighty eighty yan mga master, eighty eighty by seventeen din yan. Uh, Leo are, Leo tire, power tire naman yung ating nasa huli. Dahil walang eighty eighty na power tire. Uh, Leo tire yun. Ayan, meron na rin tayong charger. Ayan, lagyan natin ng bagong charger.
Yan. May switch itong mga master. Oh. Lagyan ko ng switch ang charger natin. Ayan. Kasi may ilaw siya dito. Nailaw yan pag ano. Nailaw yan dyan. Pag uh, yan oh. Kasi naka battery operated yan. Eh, nilagyan ko ng switch. Ayan. Oh, di ba? Hmm, switch.
Bahala ka sa buhay mo.
Paghahanda natin to ng ating biyahe. At ito naman, no, nilagyan ko rin ng cellphone holder na ikinabit ko dito. Oh, ito naman, ang switch naman na ito ay para dito. Ito. Yan. Sa ilaw na yan. Naka-battery operated din yan mga master. Yan o, kung mapapansin ninyo. Oh, di ba? Oh. Binattery operated ko na lang para ano. Pati ito naman, may driving natin, mali maliwanag yan. Ayan. Battery operated din yan mga master. Ayan o. Oh, di ba? Oh, sige. So, yun. Yan ang ating paghahanda ng ating biyahe. Ayan. Bali, ang top box natin mga master, yun pa rin. Same pa rin nung tayo nagsamar noon, ito pa rin yung ating dala. Dahil wala tayong budget pa. Hindi pa tayo nasahod mga master. Pag tayo sumahod na sa ating mga vlog, baka ito magbago na. Kaya doon sa mga ano, sa mga sa mga ano, sa mga aking mga subscriber, sa nakasubscribe sa aking uh, YouTube channel, uh, don't forget to ano, don't forget to like, uh, subscribe. Yon. Tapos pakipindot na rin ang ating notification bell para updated kayo sa ating mga bagong i-upload na video. Tapos yung ads natin, o yon, kung pwede, uh, don't skip ads po para tayo ay uh, makasahod na tayo at tayo may panggas na. So yun, update na lang tayo mamaya doon sa ating uh, gagawin sa ating ano. Kasi yun lang naman pero problema ko eh. Yun lang, magalaw siya na ganyan no, pag maingay, maingay siya. Kaya yun, papalagyan natin para ayos na mamaya. Okay, let's go! Alright mga master, time check natin mga master ay nine fifty-seven. Uh, ano tayo? Sige, tanggal yan mamaya pag mahangin na. Backride ko pala ang aking uh, mahal. Shout out sa aking mahal.
Sana all.
Shout out sa mga uh, subscriber ko. Ano ba yan?
Ayan na. May kaltog dyan eh. Uh, preno ko may kaltog. Shout out sa mga moto vlogger. Hashtag moto vlogger. Ayan. Ayan na, magagawa ng ating motor. Tapos, iba-vlog ko lang. Ayan mga master, papalagyan lang natin ng washer kasi magsasamar tayo. Baka magaling na sigurado. Lang para makasentro. Parang ano yata yan, trese. trese yata yan. Or, oh, trese nga. Saan tayo makakabili niyan?
Marunong gaw kayong mag-drive ng ano, may sidecar.
Yung side ko na yan.
Ah.
Saan tayo mabili niyan?
Hindi lang sa may auto supply. Meron yan.
Auto supply saan banda?
Hindi lang ako sa may stoplight. Makalampas ng stoplight.
Ah, dito sa hardware kaya wala mga hardware, no?
Hindi ko alam eh kung meron din sa may hardware.
Kaya sisampulan lang natin, pakita natin sampul.
Bili ko kayo na... Tanong nyo muna ako din sa hardware kung merong uh, lock washer na fourteen. Apat na peraso. Lalagyan ho natin din sa ilalim para medyo umangat. Para pag hinapitan at nilagay yung lock, hindi gagalaw.
Kaya nga, oh, yan yung ginawa eh. Dahil mayroon na yan, oh.
No.
Ayan, oh. Sampulan natin kaya. No, dali ko to.
Oh.
No.
Ah, uh, lock washer ho, sabihin nyo.
Opo, sir. Ayan, mga master, tayo ay pupunta muna tayo dito at papakita natin baka meron dito. Bye, mamaya. Maghanap muna tayo. Meron ba kayong ganito?
Wala po.
So yun, maghanap pa tayo mga master. Wala. Wala. Wala.
Wala daw.
At yan na nga mga master, nakabili na tayo ng lock washer at ikakabit na nga ni Bossing ang nabili nating lock washer sa halagang dalawang piso ang isa. Ayan, dalawang piso lang mga master ang isa, apat na piraso ang nabili natin. Ayan na, kakabit na.
Ilagay na. Tingnan natin kung may lalak. Ganun lang pala yun, no? Akala ko may lock pa sa ilalim. <laughs> Yun lang pala. Ito lang pala magiging ano, magiging lock niya.
Nako. Yari.
Putol.
Lagot ka. Nako. Yari.
Putol.
Lagot ka. Bay, may pinagpalitan ka pa gana re. Le. Hmm? Pero ka pa na rin, oh. Pare, malambot. Sa bushing.
Naputol.
Patiran niyo, patiran niyo muna sa mga yan. Patiran niyo muna sa mga yan. Para laang eh, di pa tapos.
Putol.
Malambot.
Putol mga master ang ating isang tornilyo. Uh, ito lang pala ang nag, uh, nagiging lock. Tibay din to. Oh. Ito lang pala ang nagiging lock dyan. Sadya talaga siya na ano. Ganyan ang kanyang itsura mga master. Oh. Ayan oh. Malapad dito. Tapos dito naman ay paliit. Galing. Ito siguro ang tinatawag na lock washer mga master. Oh, ayan, ito siguro. Dapat hindi dyan. Hindi dapat dito nilagay niya. Kasi maglalagay pa siya ng ano. Kung dito sa ilalim lalagay, kakaunti na nga naman. <clears throat> So ayun. Wala pa kasi tayong pang kuwan, steel bushing. As alin mas maganda?
Steel bushing. Hindi na alog yun pagka steel bushing.
Ay magkano ang gagastusin?
Hindi ko tanda eh kung nasa magkano ang steel bushing.
Sana naman. Magsasamar kasi ako, kaya mm,
Samar. Malayo-layo, ano?
mm, sabit, sabit.
Yung biyahe. Samar.
Kaya ano, pinapa pina, pina ano ko, kinukondisyon. Ayan. Aba, ay ayos na. Oo.
Taga saan ka ho kayo?
Bigain first.
Ah, dala niyo ito.
Oh, yan, pa oh, sa Samar, oh.
Pasamar.
Dito ako naka ano sa ano, nakatira sa may Bigain. Pero sa taga Samar ako.
Hmm.
Ayun, ayos na, di na naalog oh. Oo. Thank you.
One hour later.
Ayan, sinasalpak na.
Oh, ang gulaw.
Cook. Wow.
Amoy sunog na.
Kaya lalayan kita. Ayan.
Yan. Wala pa yata.
Yun, yun.
Yung.
<laughs>
Kala ko nawala.
May makakatakbo. Ayos na.
Ayan.
Boss, kambyo mo nga. Titignan ko kung maalog.
Ayos na.
Okay, okay na.
Magkano?
Okay na.
Magkano ang ating damage?
Bahala na ko kayo.
Pang pahinga kong ano, seventy.
seventy lang?
Hmm, o sandaan na. Sandaan na.
Magalit ka?
Oh.
Ano ga, sumala? Sige ba? Sumala?
Ayan, binibigyan natin sandaan.
Sumala o maganit?
Sabi sa akin kasi bahala ka na. O, sandaan na para madaling gawan tayo pag ano na dito. Oh, salamat boss, salamat.
Sige.